Asan na yung pinakamalaking medalya?
Dito na, dito na. Aming pinakikilala. Ang MVP ng Golden Bill.
Grabe oh.
Pagdating dito, nakamedalya.
Yeah. Ang laki.
Dapat daw yung kinakagat yun eh.
Ah, dito, dito. Kagabi pinakita namin yung ano, kila kuya nyo.
So, hindi, Kuya Noah, pakipaliwanag naman. Ano tong ano na to? Ano yung napakabigat naman na yan?
Wait lang, maingay. Kuya Noah.
Ano po, nagkaroon po ng
Wait lang. Doon tayo siyempre sa tatay. Ayun yung...
Ayun. Ayun, oh. Ayun, oh, nakatingin, oh.
Tara, tara, tara. Doon to tayo. Mahal dito.
Tara dito, kuya. Kuya Luis.
Siyempre ano to eh. Mahalagang ano to eh.
Doon tayo sa Proud Daddy.
Oo.
Sino yung binablog mo?
Ha?
Akala ko sino yung binablog niya.
<laughs>
Siyempre. Yung MVP.
Sabi ko para ka ako sino yun binablog. Ano ba ako binablog?
Ah.
Ay!
Ay! Oh, ha?
Ah, nasan yung kiss? Hmm.
Oy.
Ano pakiramdam ng tatay muna?
Naalala ko yung ano, ginalingan ko talaga kaya yan ang naging resulta. Kaya ano, tignan mo naman. Talaga,
Lumabas, ano?
Hmm.
oh, pulido yan.
Puli.
Kaya ano bang ano nito? MVP ba to? No, tignan mo mga kaTechRam, may aba, I so proud na siyempre inyong likod na si Teklito may anak na involved na MVP sa ano, Golden Bill, ha?
Isipin mo Kuya Lito, ang daming estudyante sa Golden Bill.
Oh, yun nga eh.
Siya yung pinaka.
Sabihin, level up.
Oo, siya yung namumukod tawing nakakud, ang ilabot, oh.
Kinilabutan ako.
Oh.
Hmm.
Ilang daan ng estudyante ng MVP pero yung anak mo nasa Tugatog.
Masyado mo naman akong inaano mo naman, Tek Jun.
Hindi, kaya
<laughs>
Iba yung feeling pala, no?
nakaka-proud talaga. Mm.
Yung ganun sila, tapos yung anak ko yung number one sa, diba?
Mm. Yes.
Tsaka ano, nakuha niya yung ano ko, talent ko. Kaya naman, hindi naman ako ganun masyadong ano, yung lingkod, alam niya naman, talentado to eh. Kaya nakuha mo naman yung aking pagka-talent.
Ay, nasan yung mga pamangkin?
Oo.
Oh.
Papakita ko sana eh.
Ano, may pangarap po si Noah na ano na pang, ano mo ba yon?
Call your, ano, varsity. Maging varsity.
Oo, varsity po. Kaya po tang PBA.
PBA.
Susuportahan ko po yung anak ko at saka siyempre andyan si Tatay Ram niya. Eh, kaya isulong natin po yung ano.
Ha?
Tsaka yung mga Yung mga nagmamahal.
Mm.
Never pa ako, Tatay Ram, nanood ng PBA. Mukhang atang mapapanood na ako ng PBA.
Oh.
Mm.
Di wala lang kasi tayong pera nun. Ako, nag-MVP na rin sana ako nun eh.
Sa PBA?
Oo, lagi ako sinasama ni Tatang sa Pilak eh.
Ah, kaya...
Oh.
Oo.
Papakita ko yun sa mga pamangkin mo naman. Mas malaki dyan.
Hey! Wow! Tingnan mo nga naman.
Ah.
<laughs> Nasa sa'yo, kuya.
Kay Luis.
Ay, suot mo yung Louis.
Picturean ko kayo dito. Dito kay Tito para ano.
Oo.
Okay, picture.
Nice. Ayun oh.
Okay. Dapat yata nandun tayong mga tatay ah.
Hindi, ikaw. Okay, go.
Mm. Okay.
Ano?
Ma, dito.
Hindi. Hindi, wala naman akong ano eh. Dapat nga ikaw eh. Tito lang ako, ikaw na.
Na tayo.
Hindi, okay lang.
Hindi. Dito ka na. Yan, para
Yan. Okay, ready? 1, 2, 3. Alright. Good, good. 1, 2, 3. Closer.
may ganun eh, no?
Okay.
Thank you.
Good job, kids.
Good job, good job, good job. Papasok na rin sila niyan.
Itabi.
Ingat kuya ha. Ingat, ingat.
Baka naman, ano, daddy, baka...
At saka ano, bakit? Bigla siyang tumaa.
Mm.
Ha?
<laughs> Ito, baka naman nagpaparamdam tong panganay mo.
Di sabi ko
MVP mo. Baka nagpaparamdam ng...
Anong?
bigyan ko ng 1,000 award.
Oh!
Oo.
Pwede, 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 di ba?
Pwede.
Pwede, kaysa sa
Grabe ka naman, Daddy naman.
Hindi, ano, iba pala yung feeling talaga.
1,000.
Paulit-ulit ko sasabihin ko na ano, may anak kang ano, porsigido at saka may pangarap po sa buhay.
Oh.
Kaya, anyong lingkod, dodobol kayo dyan para kay Noah.
Mm. Mm.
Yee! Ayan. At least eh, ano, nabibigyan mo yung daddy mo ng extra, tawag dito, parang cobra.
Lolo, baka hindi alam ni Lolo yan.
Oh.
Hindi na siya uminom ng cobra para siyang,
Tang!
Ate Annie,
Bilisan niyo yung apo niyo. Mga apo niyo.
pumunta. Bilisan niyo po, magbigay nga kayo ng mga message niyo sa mga apo niyo at para ano.
Kala ko nasa loob na yung... <laughs>
ayan, ito, MVP rito.
At saka ano, may sasabihin, pagka yung ano, alam mo ba?
Mm.
Anak mo ba yun?
Oo.
Mm.
Oh, siguro hindi ko kamukha. Akala nila, anak ko sa, akala nila, eh, kanino anak?
Mm.
Kaya proud naman ako din sa buong Mapaniqui, eh, kilala naman si Noah.
Ay, yung mga apo niyo, tignan niyo. MVP, MVP, MVP. Oh. <laughs>
Ano ba yan?
Eh, siyempre, higit na natutuwa dyan yung ano, lolo.
Oh. Ano sa pakiramdam nyo bilang sa apo nyo?
Dito.
Ano bang?
MVP.
Ha?
Ah, MVP rin nyo.
Pakita niya na, doon kayo.
Hindi, ano sila, Mythical 5.
Sige na, doon na kayo.
O, mayroon kayong halos yun nga.
Sila yung
Ah, iba-iba. Basketball din.
award nila yan, Tang, kasi doon sa huli nilang ano, intrams.
Oo.
Yan.
Ano feeling ng isang lolo sa mga apo?
Pwede masaya.
Hindi, doon kayo umarap.
Ay, masaya.
Oo.
Dahil mayroon silang lahat na nakasabit eh.
Oo.
Mm.
Oh.
Ano message nyo sa mga apo nyo, lolo?
Ah, lalo pa pagbutihin.
Yun.
Oh, at sa pag-aaral.
Oo.
Mataas pa pala sa akin.
<laughs>
<laughs> Kaya ko malaman.
Parang hinihipa ng ano eh.
Oo, parang mataas sa inyo palang tatlo.
Mm.
Opo, pinakamatangkad.
Mm.
Pinakamatangkad.
Ayun daw. So galingan daw, lalo na sa pag-aaral.
Oo, kita nga.
Oo.
Oo.
Mm.
Tsaka ano, bibitaw ako ng konting message sa mga nakakapanood. Ibigyan po natin ng ano, effort yung po mga anak natin kung ano po yung kanilang ano, kailangan o need po, lalo pong ibigay po natin suporta para po ano.
Kailangan. Mm.
Kaya yun, tulad po ni Noah, ayan, binibigay ko po yung ano niya.
Mas ganado.
Kaya ano naman, ala pong hadlang para po ituloy niya po yung gusto niya doon sa kanya pong lakad.
Mm.
Papunta po doon sa patungo na mataas na tinitirikan na gusto po niyang goal.
Yun. Mm.
Mm.
Yun.
Sige, sige, yung lason kahit mapunta na sa katawan mo.
Oo, okay lang.
Kailangan magiinom ka pa pala ng Milo.
Ay, bigyan niyo ng pambiling Milo.
Pampatako.
<laughs> Kaya naman lolo, pag nag-advise kayo ng ganyan, yung may kasamang budget.
Oo. Ngayon kasi, pagagapas ako eh.
Ah!
Oo, ay, oy. Oo, ngayon.
Ah.
Oo.
Doon sa Perlas.
Oo.
Mm.
Mm.
Eh de, kumuha <laughs> ka na.
Para yatang <laughs> ano yan. Oh.
<laughs>
Ang dami mo, yung ano, yung isang sako.
Ayun pala, oh.
Isang box.
Mm.
Oh, bibigyan ka pala ng, ay, magpapagul pala sa Perlas, eh. Ayan, bibigyan ka ni lolo mo. Ayan.
Oo.
Salamat, lolo.
Eh, yung advice naman ni Tito, lalo kapag nakakakuha ng mga award na ganyan, huwag lalaki ang mga ulo.
Ulo.
Oo.
Manatiling mababa lang at mapagpasalamat kung may mga nakukuhang ganyan.
Oo.
Oo. Salamat ka sa Diyos.
Dahil sa Diyos galing yung talento, yung lakas, yung diskarte na nagawa mo.
Tsaka, at saka yung ano, nabuo yung techram Kid.
Mm.
Mm.
Doon ano, naumpisa yan. Kaya, lagi akong ano, nagpapasalamat sa iyo, techram.
<laughs>
Sa iyo lahat ang ugat.
Muntik ka nang
Na.
Kaya kung, buti kung di nabuo ang techram,
Mm.
Mm.
hindi sana magiging ganito. Kaya ako, eh, nagpapasalamat po sa mga ano, nagmamahal at yes, sa mga tumatangkilik ng techram, no? Kung di sa techram, yung anak ko, hindi siguro magkakaganito.
Nandito naman si
Sila Dave, sila Luis.
Oo.
kung di kami na uwi, nandito naman si Tito John at saka kayo.
Kaya,
Hindi kasi ano, yung pangarap ni Noah noon, magtoda talaga.
Oo.
Eh, di ba
Mag-tricycle. <laughs>
Oo.
nag-upgrade, no? Simula nung nakita niya yung potential niya, nakita niya na kaya rin naman pala niya.
Tsaka nung ano, di ba may mga games tayo, doon niya na ano, parang doon nag-umpisa lahat. Kung ano yung siya ngayon.
Mas nagpursige siya.
Ano ba eh, taas mo ngayon?
Ewan ko. Dati.
Siguro nakita din niya yung mga pangarap ng bawat isa. Pangarap niyo, pangarap ng mga titas.
Oh, wait lang, meron din yung mga bulilits.
Oo ah!
Oh.
Yaballs!
Ah, Travis pala.
Ah, Kuya Travis. Oo nga naman, si Kuya Travis.
Good job, Travis.
Good job, good job.
Hindi nyo pinapansin si Kuya Travis eh.
Hindi.
Ah?
Ano naman ito eh? Ano naman to, nanalo sila ng tug of war.
Okay, good job. Oh, yes.
That time when I saw something new, I just cry.
Mm. Oh, hmm?
Because there's a mascot.
Yeah.
There's a mascot too?
Yes, but I don't like it.
Mm.
<laughs> Oo, sige.
Ay, malilate na pala kayo. Okay, okay. Malilate na sila.
Ano na kayo?
Ingat kayo, kuya. Ingat. Mm. Ingat. Ang galing yan, no?
Mataas sa kay Sino mataas ba ni No kayo? Kasi taas mo na kaya.
Matangkad na sa akin. Baka 6-footer na siya.
Oo. Kaya nga eh.
Galing yan, no?
Saka ano, lagi, ano, inulit ko lagi sa mga supporter natin. Kaya hindi naman, alam mo yun.
Tsaka na ano din siya sa mga love ng mga ano, yung mga love ng mga ninong and ninang.
Tsaka yung ano, yan ang ugat eh. Yung techram, kaya yun, mga, tingnan mo naman yung mga kids ngayon.
Mm.
Diyan na ano eh. Nag-umpisa lahat.
Yeah.
Kaya hindi ko nakakalimutan magpasalamat sa mga ganong ano.
Unang-una sa lahat, ang ating Diyos. Tapos ibinigay niya na yung mga kailangan. Yung mga susi para makita ni Kuya
Susi para mabuksan.
Noah yung mga dapat niya makita. Kaya ikaw, ingatan mo yung sarili mo, huwag mong sasagarin sa yung pagbabad ng tubig sa lupa, hindi maganda yan kasi yung napupunta natin, di ba, pagka ano, lobo yung mga ugat-ugat.
Tama na. Oo.
Dahil
Sa edad ko, hindi ko na iniisip yung ano, iniisip ko na lang yung mga ano, mga bata eh.
para sa mga bata, no? Mm.
Wala na yung, hindi ko na alam kung bahala na kung hanggang kailan lang ako.
Hindi, hindi ganun.
Oo.
Paano mo sila makakasama sa laban ng buhay nila?
Mahalaga doon, naibigay ko na yung ano nila. Sabihin eh, oh, hindi ba ganun yun?
Hindi ganun yun. Panandalian lang yun. Yung ngayon, kung tignan mo sila tatang, sinasamahan tayo hanggang ngayon, di ba?
Akala ko naman kasi.
Strong naman ako, malakas ako sa mga ganitong mga gamot-gamot, kayang-kaya ko yan.
Yeah. Tayo nga eh.
Oo.
Katanda-tanda na tayo. Kailangan pa rin ng gabay ng mga magulang natin eh.
Ayan mga kaTechRam, salamat po sa ano, tuloy pagsuporta po sa ating pong techram.
Mm.
Thank you, thank you very much.
Okay, arigato.
Mm.
Eh, ingat kayo ah. Ingat.
Bye-bye, Tatay.
Okay, bye. Ay, si Ben ba nagbabol?
Saan naman ba yun? Saan ba yun?
<laughs> Bakala, <laughs> kinabahan siya eh.
Ha?
Oh, say hello. Hello po. Ben, say hello. Ah, nahiya na siya. Say hello. Ben, say hello. Mm. Ah, nagagalit.
Ah, sa ano, no, matanda siguro yung anak ni Rab dyan.
Oh, si Kuya Rob. Yung 1 month yata. 1 year ba yung kay Kuya Rob?
Oh. Mm.
Ang galing nga, no? Rob, Ram. Tapos Jack, Jack.
Mm. Mm. Yung asawa niya, ano pangalan ng asawa, no?
Jack din.
Oh, di ba?